DJ, nagustuhan at nagandahan nga ang bagong look ni Kathryn Bernardo ngayon dahil after Bangkok, Thailand nila Kathryn with her family ay agad nagpagupit at nagpakulay ng buhok si Kathryn kasama ang kanyang pamangkin na si Lhexine. Halina't panoorin ang video. Sobrang ganda nga naman ng magtita at pati na rin si Daniel Padilla ay di mapigilang pusuan ang post ng kanyang inaanak na si Lhexine. Sobrang close nga dati si Lhexine at DJ noong sila pa ni Kathryn. Ang tawag pa nga ni Lhexine kay DJ ay Nongnong o kaya naman ay Onong. Sa ngayon nga ay di naman dinadamot ni Kathryn ang mga pamangkin niya kay DJ. Napagkakamalan pa ang anak nila ito, pero ang lahat ng itong balita ay fake news lamang dahil ang totoo ay pamangkin lamang sila ni Kathryn at inaanak ito ni Daniel. Sa ngayon, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para updated kayo sa celebrity issues at ganaps. Maraming salamat po sa panonood.